Pinakakilig sa akin, sa totoo lang, binigyan niya kasi talaga ako ng heart necklace. Nung siguro mga three years ago na yon. Sa taping namin ng Maynila, hindi nakasama sa eksena, tapos binibigyan na ako ng necklace. Tapos sabi ko, ano nangyayari? Ba't wala naman to sa script ah? Tapos nakita ko gift niya sa akin. Ayun, tapos lahat na kuntsaba niya sa set, si Direk, lahat, para ibigay sa akin yung heart necklace. Eh, sakto sa commercial namin, may binigay din sa akin heart necklace, ganun din. Kaya parang nagtugma yung feeling.
Siguro nung nag-eighteen ako, binigyan niya ako ng, ah, tawag doon, hindi naman siya portfolio eh, parang, ah, binigyan niya ako ng board, naka-frame, tapos lahat ng mga pinagtrabaho namin, nandun yung mga pictures, tapos si Kris maarte yan eh, so puro kaarte yan yung nakalagay doon, may mga design, Alchris, tapos very creative yung ginawa. Yun yung, yung araw na binigay niya sa akin, yun yung kilig moment eh, para sa akin.
Natutulog ako, tapos biglang, hello, happy birthday. Alam mo yung feeling na nagulat ka, kinilig ka, lahat na. At syempre, natutulog ka. So pagkagising ko, may tendency na lumobo yung mukha ko. So, parang, ah, shucks, ang pangit ko. No. Ayan. Nakakilig siya.
Siguro kasi yung last girlfriend ko was when I was in high school. Tapos yung mga simpleng bagay lang na ginagawa niya sa akin, like hold hands, dala ng food. Tapos yung mga ganong, ganong simple things, kapag mahal mo yung isang tao, means a lot. So yun yung mga kilig moments ko when I, yung huli kong girlfriend when I was in high school.
Kilig moment, siguro hindi ko makakalimutan ng Valentine's last last year. Kasama ko si Papa tsaka si Dong, kaming tatlo together. So first time mangyari sa akin yun. So yun ang pinaka nakakakilig para sa akin.
Um, <clears throat> recently lang kasi uh, sumayaw ako sa stage, tapos may time na nakaganyan yung girl. Tapos uh, hinalikan ko siya sa neck at uh, medyo kinilig ako doon.
When I was taping for Good Daughter, and then some uh, someone special in my life came and dropped by and surprised me. At uh, ginawa niya through um, talking to my director and the pro- producer. They came up with something na uh, pinapaiyak nila ako sa eksena. And then, ang tagal, sabi ko, parang, parang tagal, ang tagal mag-cut. Yung pala nagsisilabasan na sila. Kumakanta ng happy birthday. Tapos dumating yung mom ko at uh, yung mga sumusuporta sa akin. And we all celebrated. <laughs> So, medyo tumagal ang break namin bago mag-take ulit. So that was, ano, that's really special for me.
Ah, kapag uh, may crush ka tapos hindi niya alam na crush mo siya, tapos ano, ah, masaya lang kayo together, yung ini-enjoy nyo lang yung moment na walang pressure. Ayun siguro yung pinakamasaya moment.